Ngayong araw, naisipan ko mag-grocery dahil wala na rin kaming stock ng mga pagkain. Bali, walking distance lang pala mula sa tinitira namin yung grocery store dito. Pero di na rin kami dito magtatagal kasi meron na akong nahanap na malilipatan na isang condo unit. Kaya, abangan nyo sa susunod na mga vlog ko. Napansin ko dito sa lugar namin ngayon, karamihan ng mga nakatira ay mga Korean. Kaya marami din dito mga Korean restaurant at Korean store. At karamihan sa empleyado ng mga bangko dito ay mga Korean. Nasa loob ng isang building yung pag-groceryhan namin at parang maliit na mall lang yung laki nito. Na kadalasan ay matao talaga dito lalo na kapag rush hour. Woolworths pala yung pangalan ng pag-groceryhan namin na mas kilala bilang Woolies. At simula nung lumipat kami sa lugar na to ay dito na talaga kami nag-grocery dahil ito lang yung pinakamalapit at ang alam namin. Napansin ko lang sa mga grocery store dito sa Australia, sobrang quality talaga ng mga tinda. Mapagulay, prutas, manok, isda at karne ay talagang super quality. Sa experience ko nga dito, wala pa nga ako nabiling karne na sobrang tigas na. Yung tipong kailangan mo talaga ng pressure cooker at ni wala pa akong nakitang bulok na gulay o prutas. Sa sobrang quality ng mga produkto ay di mo na kailangan pang pumili. Kaya ako naman ay dampot lang ng dampot. Bali ang plano ko ay bumili ng pagkain na aabot ng isang linggo dahil minsan nakakatamad din maggrocery. Pero ngayon, iiwas muna kami sa manok dahil nung nakaraang linggo ay halos manok na rin kami. Meron din pala ako nakitang karne ng kangaroo. Bigla ako napaisip kung bibilhin ko ba para masubukan na lutuin. Pero naisip ko baka masayang lang. Bukod sa baka di makain, sayang din pati ng pera. Kaya ayon, karne na lang ng baboy yung binili ko para sure na makakain talaga. Naalala ko noon nung unang beses ko naggrocery dito ay nagko-convert pa ako sa peso. At kung ikukumpara mo sa presyohan sa atin sa Pinas, ay talagang mapapasabi ka na lang ng sobrang mahal niyan. Na kung minsan ay may kasama pang mura. Kaya sa mga kapwa ko Noypi dyan, lalong-lalo na sa mga bagong dating dito, ang maipapayo ko lang sa inyo ay never kayong magko-convert sa peso kung ayaw nyong masaktan. Hayaan nyo, masasanay din kayo sa pera dito dahil sadyang mas mataas lang yung value ng Australian dollar kaysa Philippine peso. Yung budget pala namin pagdating sa grocery ay one hundred twenty dollars per week na kung sa peso ay four thousand five hundred per week. Pero nandyan na lahat basta lahat ng nabibili sa grocery store ay kasama yan sa budget. Yung one hundred twenty dollars ay para na yan sa dalawang tao, kaya i-divide mo sa two ay sixty dollars bawat isa sa amin kada linggo. Matipid na yan kaysa naman sa labas kami kumain o kaya naman magpa-deliver. Advantage na lang kasi marunong ako magluto, kaya nakakapag-isip ako ng mga luto na medyo pasok sa budget.
Nahasa na ako sa pag-budget dahil kasama sa trabaho ko ang pagpaplano at pagbabudget. Dito sa Australia, pinapairal yung honesty. Kaya kadalasan dito ay self-service. Kaya yan, pinamili mo, ikaw mismo mag-i-scan at magbabalot. Kaya swerte ng mga Pilipino dahil may mga bagger pa sa supermarket na tagabalot ng kanilang pinamili. Ang gagawin mo na lang ay magbabayad at mag-aantay. Bukod pa dyan ay bihira dito yung cash. Ang uso dito, tap-tap lang, pwedeng card or gamit ang cellphone mo. Basta siguraduhin lang na may laman para iwas bulilyaso. O siya, hanggang dito na lang muna. Ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa